Baka bigla kami suwagin ng bunduli ng sasakyan. O paspasan na natin. Hindi, tabi-tabi siya eh.
Padaan po.
Utoy!
<laughs>
Utoy!
Hindi naman pwede <laughs>
Ay, hindi man siguro. Baka ibunduli na. <laughs> Butas ito.
Ganun ang ganun ng sungay ga.
Kaya nga eh, oo, wag muna kaya.
Padaan muna kami.
Okay, kasi hindi naman siguro.
One, two.
Ay, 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 ay. Ah?
Saan na kayo?
Naujan, meron kayo bablog doon.
Sa Naujan?
Ayan ang kanilang gulayan at prutasan. Ayan. Ah, sige ate, okay.
Oo.
Sabi ko kay ate, inabutan ko ng pantayan ng lotot pa, malam mo tatama kami. O di ba, pareho kami mayaman agad. Tapos si Chito naman, sabi ko bumili rin eh. Nagdadala ko din ng mga kaibigan. At sabi ko, okay, mabili kayo ng gulay dito, ako na mabayad. Kahit ilang butil. Let's go. Ngayon dadaan lang kami kina Chito, dadaan niya yung gulay niya sa nanay niya. Tapos, pupunta na po tayo ng Naujan at meron akong isang kaibigan na inirefer ako sa isa ko ring kaibigan na na matagal ko nang di nakikita na meron palang farm. Nakausap ko na yung may-ari ng farm. Meron silang harvest ng ayama o alimasag, ng hipon, at ng mga gulay-gulay. At saka bangus. Ngayon parang nag-harvest na raw yata kahapon ng malalaking ayama o alimasag. Titignan ko kung meron pa kami mga harvest ngayon doon. Para makuhanan ko at mapakita ko sa inyo. Okay? So, syempre huwag kayo magkakakalas. Sama kayo. Ito yung ibaba. Ito ay notorious noon. Parang inihabi ito sa Tondo. Nung kaguluhan ng Tondo ng mga dekada setenta, otsenta. Yun, doon kinuha yun. Ah, uh, tinawag ito parang Little Tondo. Because marami din mga ano dito, mga kaguluhan. Tapos ang daming parang squatters area noon. Pero ngayon parang improved na. Sa isang araw, bibisitahin natin natin ni Chito. Ayan. Ayan, dyan si Chito. Okay, so tutuloy na kami. Let's go! Nakabangsin. <laughs> Magbabangsin ako, tinan nyo. Hindi tayo magpapatalo. <laughs> Let's go! Hindi, meron pa rin doon.
Meron pang sot.
Ay, oo, may magrarally nga dito. Ayun. Ayun. Feel ko sasabayan ng mga release yung rally sa Manila. Kaya may ganun.
Oo, oh, sige.
So, sana maabot natin mamaya para makuha na natin ang ilang eksena. Tayo ay dapat iisa lang ang sigaw. Huwag na muna yung ating mga kanya-kanyang politikong gusto. Huwag na munang sumigaw ng Marcos, ng D D S, ng Pink or Leni. Wala na muna yun. Ang isigaw ay yung, ang tawag dito, yung pandarambong ng mga taga D P W H at mga kontraktor nila at mga kongresista at senador. Kung meron ba talaga. Okay, so yun ang sigaw natin na. <laughs> Iba ang sigaw ninyo. Okay? Okay na ha. Kalma lang kayo ha. Walang mambabato. Okay. Nagutom kami sa paghahanap. Medyo naligaw-ligaw kami. Eh, kausap ko na si Alan, yung ating pupuntahan. Ah, nagagaya pa lang daw sila papunta ron. So sabi ko, daan muna kami dito sa... Itong liit na bayan ito may S M. <laughs> Di ba? Ano ko? Pag nagkakaedad, ang dami na nararamdaman. Ngipin naman. Isang araw sumakit, sumakit yung ngipin ko, bagang. Bagang si ano ng tubig. Ng drinks niya. Meron pa ako.
Ah, dito.
Yan, save more. Medyo ano, medyo makunat. twenty-five pesos, pwede na. Nakailang init na kaya to. Ramdam mo yung ano, yung, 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 yung taba. Ayun, parang nakailang init na yan. Yung saging. Maputla na. <laughs> Kita niyo ga?
Baka biglang suwagin ano.
Baka bigla tayo suwagin, urong muna kaya.
Muna muna tayo. Baka biglang suwagin.
Baka bigla kami suwagin ng bundulin ng sasakyan. O paspasan na natin. Hindi, tabi-tabi siya eh. Oh.
Padaan po.
Utoy!
<laughs>
Utoy!
Hindi naman pwede siguro.
Ay, hindi man siguro. Baka ibundulin na. <laughs> Butas ito.
Ganun ang ganun ng sungay ga.
Kaya nga eh, oo, wag muna kaya.
Padaan mo na kami. Padaan mo na kami. <laughs> Padaan kami. Diyos ko. <laughs> Pag biglang gumanon, no. Pag, ayun, oh, ayun.
Oh, kaya nga eh.
Pag ganun nga, oh.
Baka bigla tayong haklitin, oo.
Pag ganyan, oh.
Gas-gas tayo. Uro muna. Ayan, ayun, yun, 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 yun. Ay, okay na kaya yan? Baka biglang umano ah. Okay, kasi hindi naman siguro.
One, two.
Ay, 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 ay. Ayun. Ayan, so papasok na tayo sa farm. Sabi dito raw.
Yun.
Ayun na. Oo, yun na nga yun. Yun.
Atos din dito.
Kaya nga, siguro mga ayamay dyan lang. Dyan, dito. O may sariling ano dun. Ito na nga kaya yun.
Mommy, we're here.
Pero close pa eh. Excuse me. Yan, ano nga tayo? Ay, sarado eh. Alam ko eh, tumawag na raw siya sa mga tao dito. Sarado nga. Lawak ng palaisdaan niya, oh. Ang lawak ng palaisdaan niya. Ayun na pala.
Mm.
Ala, <laughs> ang gulat ko sa iyo, nandiyan ka na pala. Saka, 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 sakay. Ah, doon pala sa motor, ha? Oh, eh, kumusta?
Pasok, dire-diretso. Dire-diretso, dire-diretso.
Kumusta? O, sige, diretso na kami doon, ha?
Oh, diretso na dun.
Ito si Ali, may-ari ng farm.
Okay.
Yeah. Akalaki ng iyong farm.
<laughs> Pabili ito.
Ah, ay, hanggang doon eh, ano? Pamilya ba ka?
Ay, oo. Ayun ay iba na may-ari. Ang boundary namin ay yung kwan. Dati yun nasa kaninong R G B.
Ah, oo, tapos?
Naibenta niya yan kay Mister Lim.
Mm.
Tapos naibenta naman ni Mister Lim saka mga Villavicencio Wari.
Abi, pamilya. Abi, Vicencio ay taga-Calapan?
Mga taga Batangas.
Ang mga taga-Batangas na.
Batangas.
Ito pong si Alan ay ahead sa akin sa ano, pero isang school, ano?
Wala. Mm-mm. O M H S.
Oo. Pero kaklase niya ang aking kapatid yata si Kuya Lito.
Masilito. Oo.
Ah, kapatid ko mismo.
Mm-mm.
Ah, ayun. Ay, ang sabi niya sa akin kahapon, oh, sa tema, ang sabi niya sa akin kahapon, ay, dinigata, hindi ka against the light.
Saka si Emma.
Ang sabi niya sa akin kahapon ay, ano daw, wala pa raw ayama. Wala nga baga?
Wala. Ay pa. Isang araw meron. Oo, nag-harvest kami. Kaso kahapon naman, kinuha nga ni Nonong, ni Dudong.
Oo, oo, oo.
Pwede ka magpakain doon, Robert, ng isda.
Oo, sige tayo mamaya, oo.
Para makita mo kung paano mag...
Doon. So pupunta tayo din mamaya.
Oo.
Mapapakain daw tayo ng isda. Puro bangus ba ito?
Bangus. May halo rin yung ayama, kaya nga na pan December ang alimango niya.
Ay, ang mga hipon-hipon, parang nakita ko may ah, mix na din eh.
Mix ako. Mm, yung sulpoko at ba, at saka yung native na hipon, mix ako. Hindi katulad ng itong kabila, pure hipon lang yan.
Pure na yan, pure hipon.
Pure hipon ang kanilang production banami na hipon, yun ang variety.
Eh, ibig sabihin ng alam ko, iba yung habitat ng mga ayama, iba yung pinaghuhulihan sa kanila, mga pipisikan.
Sa amin combination na.
Ah, pwede pala sila din eh.
Uh, oo, combination. Kada dito, hulog niya na fifteen thousand na king crab.
Oo.
Pan December. Hinalo ko na rin yan na sub bagnet sa Tagalog ay lumpot. Kinakabitan ito dito.
Oo.
Bagnet ang yari niya kasi parang net yung bag. Doon siya kinukulong. Ang bangus naman, pag-harvest time, ikukulong namin dito. Ito na rin ang nagsisilbing pinakang uh, uh, catching area.
Kaya nga.
Waterway, ang purpose ay waterway at catching.
Ay, anong usually ano dito? Yung maintenance, anong pinagkakagastusan ng malaki sa ba- palagay ng sa bawat buwan? Yung mga...
Ah, ay, unang-una kasi land preparation. Para rin sa bukid. May land preparation din tayo tinatawag. Fertilizer, lilinisin mo ang pitak, gagamit ka ng mga P C, yung mga abayo, ay yung mga pangalan nito, yung uh, friendly pesticide ang ginagamit namin dito. Di kami gumagamit ng mga mga pesticide na mga makakasira na kalikasan. Usually ginagamit na namin yung T C. Panglaso ng mga isda na hindi nakakapekto sa kalikasan. Giniling na tsa, puno ng tsa, tapos nilagyan din sila nila yung na konting ingredients para rin mas effective.
Oo. Number two na gastos, maintenance ng tao.
Uh, maintenance, tao, ang uh, dalawang pamilya ang kailangan.
Tao, tao. Ilan tao mo din eh? Ah.
Pero meron kaming arawan bukod yung mga everyday workers namin.
Ay, di dito na sila nakatira.
Ako hindi. Kasi pampamilya, pambisita. Mga caretaker na, hindi.
Kaya ang bahay ninyo ay, ang bahay ninyo hindi dito.
Everyday na ako nandito. Yung bahay namin nandun nga sa may San Isidro.
So, wag ko po kayo magkakakalas at uh, samahan niyo ako na makapanghuli doon, o makapag-bait, o makapag, makapanukso ng mga isda.
<laughs> Oo.
Malay
Isda dito.
Ayan, meron dyan.
may kumapit na alimasag.
Ayan, meron dyan.
Ah, dito meron din.
Yan.
Aba, kalalak. Ah, dami ano. Eh, ang lalim pala nito.
Ayan, bangus. Oh, malalim, malapos tao yan.
Ano, ano?
Pagka ganitong high tide, dito, yung pagka mga bisita ko, dito na rin na sila nagliliguan. Eh, mga nilalagay na rin kami dyan yung mga, mga pam...
Oh? Ay, di ka kasama mo yung mga isda sa ligo.
Oo, di kasama mo siya. Kasi dagat na yan eh.
<laughs> So, merong, merong, merong specific na lalim dapat o pwede sila sa kahit mababaw?
Oo.
Nilaliman mo na lang.
Nilaliliman na lang ito.
Ay, hindi man required. O, sige po, dyan lang kayo.
Oo.
Pahinga lang kami ng konti.
Okay, pasok daw tayo ngayon sa rooftop.
Sige.
At uh, titignan natin yung kabuuan, yung overview ng kanyang malawak na hacienda.
Kabuuan.
Hacienda.
Ay, ito ang kinakamera ko namin ha. Rooftop considered ko na rin, guardhouse. That is Marinduque ha.
Alin dyan?
Yan ang natatanim natin ng yan.
Ay, Marinduque na yan. Ay, kita mo.
Marinduque na. Oo.
Ayun, ayun, ayun!
Ano sinasabi ko sa'yo, magpapakain kayo ng lampia?
<laughs> Oh, eh, ba't nagpakain na sila? Baka naman wala nang kumain mamaya. Busog na?
Hindi, okay lang yan. Yan ay isang sako yan, isang kain nila. Bagat ang hapon.
Ah, dalawang beses na pala kanilang
Boundary ko ay ang eh, nyug na yan.
Ah, ayan, are, ang nyug na are, ayan.
Oo. Sa amin yan tanim yung nyug na yan.
Hanggang doon.
Oo.
Parang lahat na nakikita niyo.
Ah, yan. Tapos yun, yung may nyug yung dulong yun. Yan. Yan. Tapos kami, nag-retain kami dito sa dalawang hektarya. Yan, mangrove area yan. Ang front niyan, beach.
Sorry, para may pahingahan sa din eh. Na pag dinadayo siya ng kanyang mga kaklase at mga kaibigan, edi, tambak-tambak na rin, bahala na sila daw.
Hmm. Hmm.
<laughs>
Baka makalimutan may parang din.
Sanay na sa tao ang mga aso eh, ano?
Oo, sanay na.
Hindi na umaaw-aw.
Dahil ah, araw-araw kasi nga eh, ako may tao din. <laughs> May mga kaibigan na namamasyal.
Kaya nga.
Doon tayo sa malaki.
Ah, sa sige, okay. So, doon daw tayo sa kabila.
Sa malaking isda, mas maganda din.
Sinong nananalakab? Ay! Dapat may mga patay na gano'n.
Nilinis na namin yan.
Ay, anong nangyari sa kanila?
Ay di, pa na yan.
Ang dami ko.
Baka magiging lumot na rin yan.
Ah, magiging ano sila, magiging pakain na sila.
Uh, ginamit namin yan, yan yung tisid. Daw lang yan. Pwede na ulit ulit kinakayang linisin mo.
Ito na kain na kalimango ba?
Kami ay ang mga tilapia. Ginagayat namin yan. Ang, ang ayama at saka alimango, the same lang yun.
Oo, ay magkakaiba lang ng tao sa bawat rehiyon, ano, bawat lugar.
Oo. Ang alimasag, yun yung tinatawag natin blue crab. Yung bang yung may batik-batik na mahaba ang sipit na gano'n.
Ah!
Pamilyar ka nun, sa panak.
Ah.
<laughs> Nakaano siya? Ang tawag doon, jackpot! <laughs> Sorry, Chito. Kasi, si Chito kasi paurong. Kanya kagaling mga amira, mga amira yan.
Oo nga.
Kahit mahulog siya sa ilog, no problem. <laughs> Ang gulang. Ayan, oh. Ano po si isda yan?
Bangus po. Yung hinuli namin po kagabi, ma mahihina ng iba na
Nahirapan.
Ay, hindi pala sa Hindi niya alam.
Eh, na ano na.
Ka, ang namin
Okay, pahagis.
maghagis ka na pagkapakain ka na para mapid mo gano'n.
Hagis tayo, hagis. Ay, busog na yata eh.
Yan, eh, tatlong sako maghapon.
Magkano siyang ganun eh?
Oo.
Kano?
twenty-five na kilos yan, one thousand mahigit. Tatlong beses na pinakakain.
Ay, pakain pala nila.
Sa umaga, sa hapon, tanghali, sa hapon.
Para siyang ano. Okay, ready na kayo? Busog na yata.
Yun. Yun.
Yun, yun.
Sabi-sabihan mo ulit, para na ano.
Ito yung mga bangos.
Eh, oo, bangus lahat yan.
Mga bangos na ba, gare?
Damihan para magkabot siya,
Yun! Yun, yun, yun. Damihan daw natin.
para masaya sila.
Dami. Ano? Dito tayo sa bandang eh. So ilang buwan bago sila, halimbawa ay punla, di ba?
three to four months, pwede nang hulihin.
Ha? Nang ilang buwan?
three to four months.
Ah, three to four months.
Yan ang ilog ng Kalinisan River. Andun ang tulay niyan eh.
Ay, isang ari.
Kaya, pero naman bunganga na yan ng dagat.
Parang dagat na, parang business.
Ah.
So kung may mga bisita ka rito, marami talaga mapupuntahan, ano?
Oo.
Pwede sila mag-ano ng buko. Pwede sila dumiretso ron.
Saka nagpipising sila dyan, no? Mamangka-mangka sila dyan.
Yun eh.
Boating.
Saan doon sa labasan ng dagat? Ano, ano pa rin yun, ano?
Kaya ilog yan.
Lake pa rin, ilog pa rin, ano?
Ilog naman yan.
Oo. Ilog pa rin. Maraming mapupuntahan nga pala.
Oo.
Pwedeng space and everything.
Latag.
Ay, nagpapano ka dito? Yung tour, alam ba sila ng ano, magkano?
Ay, depende. Depende sa kuwan.
Malay mo, yung batch eighty-one namin. Di ba?
Mm-mm.
Ma maisipan na mag ano dito.
Mm-mm.
Mag-reunion at the same time ay fishing, fishing at ano, ano. Pwede, di ba?
Mm. Oo naman.
Okay, Alan, thank you ha.
Oh, welcome, welcome.
Salamat sa abala. Alis na kami.
Tingnan yung mga rambutan din eh.
Ay, may papakain pa raw sa ating rambutan. <laughs>
Oo. Malain muna.
Ay, kompleto rin eh. Parang ano yun, oh.
O, bahay, bahay talaga. Ay, kusina.
Bahay na bahay na rin eh.
Pero kusina ako.
Ayan.
Kalata-kalata pa mga bisita gabi lang nag-aalisan.
Pwede. Kaya nga eh, pwede pwede maglutuan din ang tropa.
Oo.
Ano, ano? <laughs> Sabi, okay daw. Bagay kay Alan ha. Kasi may mga nagtetent daw dito minsan.
Mm-mm.
Sabi ko magtetent kami parang isang araw sa palaisdaan.
Mm-mm.
Yung gano'n ang drama natin. Teka, kain tayo na rin.
Hmm, pwede ako. Tubig.
Testing natin. Okay.
Huli kagabi yan, eh.
Ay, oo, ano, ang lalaki nga. Eh, buhay na ga? Buhay, patay na?
Patay na ito, patay na. Pinasok ko sa rep eh.
Ah, okay.
Sa freezer.
Ikaw, pinatay na ng buhay pa yan, oh.
Okay. Mm-mm.
<laughs> Ang laki, ano.
Ninsensehan na.
Ah. So, ganun kalalaki pwedeng mahuli dito.
Ganyan ka bangus na yun. Hinuli namin kasi.
Pagbalik natin. Ah, ah oo.
Eh, ito, laki.
Mm-mm.
Pinipreser din, ano. Oh, ang laki ng haba, ano. Ah, ah. Ay, ito yung mga nabibili natin sa palengke. Ganito lang, eh.
Ilang kilo, mga ilang kilo na po yan?
Pero ay bali seven hundred grams.
Ayan, so pinauwi na sa atin ito.
Mm.
Ito, picture natin ang alimango.